So yun, ah, uh, biyahe na ulit tayo. Matagal din ako di nakabiyahe. Halos ano rin, halos isang buwan din mula nung magkasakit ako. So ngayon, ah, bibiyahe na ulit ako. Kasi doon nakabiyahe doon, kumbaga parang inunong muna yung katawan ko, ah, i-condition ko muna kung kaya ko na ba makipagsabay sa kalsada. So sa haba na aking naging pahinga, tingin ko naman kondisyon na kondisyon na ako. Kaya ito ngayon, ah, ibiyahe na ulit tayo. Kaya sana magkaroon tayo ng magandang biyahe ngayong araw na ito. Basta lang tayo, ah, think positive lang sa magandang mangyayari sa ating ah, biyahe sa araw na to. Alright? Let's go! So ayun, sakto! Meron na tayo nakuha ang booking! <laughs> Paluwas tayo, may nakuha tayong booking. So tamang-tama to, no? Papuntang B G C. Malayo-layo yung biyahe to.
Hi, good morning. Okay, thank you. Ay, ikaw ba yun sa Facebook? Ay, nice to meet you. Oo, thank you.
Ah, panood niyo ba ako, ma'am?
Oo.
Okay na po.
Dito pala ang rota mo, gano'n.
Taga-Pandi po kasi ako, ma'am.
Ah,
Ah, pandi ka lang ba?
Opo, taga-Pandi rin po ako.
Oo.
siya, ah, daddy, nasa Facebook siya. No, I I think TikTok, right?
Ano, ma'am? Ah, Facebook, TikTok, and YouTube po.
Okay. Ano na nga ang ano mo sa TikTok?
Mm-hmm. Ano po, MarLon Tourette Vlog po, ma'am.
Ano yun, Marlon?
Nanonood siya dito.
Tourette Vlog po. Yung pong spell po niya ng Tourette.
Oh, MarLon Tourette Vlog?
Obvious po.
Okay, so I follow you.
Ay, thank you po. First booking ko po kayo eh.
Oh, thank you.
Oh, thank you.
<laughs>
Swerte nga namin eh.
Tiga Pandi pa.
Mm.
Opo, swerte rin po kasi may sakay ako paluwas.
<laughs> Ah, pa Maynila ka
Oo.
Opo.
talaga. Oo.
Ik, ik, oo, ito, ito pala yung pinapalo ni Ruby sa TikTok.
Pagkita ko pa lang sa'yo eh, sabi ko, siya ba yun? <laughs>
Uh-huh.
Oo.
Yung driver.
Hmm.
Oo siya.
Oo. Ah, pinapollow na pala kita sa Facebook eh.
Oo, kakarong lang, oh.
<laughs>
Ah, nakapala po sa Facebook ko sa akin.
Kung sa may
Oo.
<laughs>
pa...
Lagi po na kinapad pala yung mga vlog ko, ma'am, no?
Oo.
Mahilig siya sa ano.
Kaya kasama na kayo sa vlog ko niyan, ma'am.
Oo. Umpisa ng araw, good vibes na.
Ay, thank you po.
Pagka ano, mag-ano na ako ng ano, TikTok para masu ah, masundan kita.
<laughs> Para mapalo niyo po ako, no, sumusubaybay niyo po aking kwento.
Oo eh.
Pwede naman din sa Oh.
Opo. Maraming salamat po, sir, ma'am. Ha?
Naku, salamat din.
Oh, yes, yeah, yeah. Masalamat ulit. Ma, mag, maganda Ay, hindi, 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 hindi.
Ano ba masasabi sa ating naging ano? Ah, okay na.
Ah, pwede yun. Okay.
Sa ating naging biyahe, okay lang po ba yung biyahe?
Enjoy, enjoy.
Oh, yeah. Yeah, enjoy kami.
Very safe.
Yeah, very safe, yeah.
Very safe. At saka nag-enjoy ako.
<laughs> Ay, thank you po. Ay, camera, baka say hi naman sa ating camera.
I- I'm really happy ikaw ang nasakyan namin.
Hi.
Thank you po.
Oh, magkano lahat ang ating ano?
Thank you rin.
Ano po, ah, uh, i-add ko lang po yung twelve, sir.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Bali, ah, uh, nine ninety-five plus ano po, bali one two ninety-three po lahat.
Ano, enough.
Meron ka.
Ito na, sa'yo, sa'yo lahat yan.
Barela po. Ay, wala bang barela? Ay.
Hayaan mo na.
Thank you po, thank you po. Maraming salamat po.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat po.
Yeah, yeah.
Salamat din.
Maagang pamasko to ah.
Sa'yo na yan.
Thank you po, ma.
Enjoy kami sa, sa, sa ride mo.
I know.
Ay, thank you po. Maraming salamat,
Yeah.
Totoo yun.
maraming salamat po.
Oh, yeah, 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 yeah.
God bless po sa inyo.
Tsaka yung kadaldalan ng kuya mo.
<laughs> Thank you po.
Satisfied.
Nagkamatsayo.
Ay, thank you po. Yun. First booking. Ay, ang swerte natin. Alam niyo ba yung binayad niya sa akin? Ah, sobra na na siya ng seven hundred. Kasi yung bill nila, kasama yung toll fee, inabot siya ng one two. Kulang-kulang one three. So, bigyan niya ako ng two thousand. Tapos pagbaba ko, ah, pagbaba din ni ma'am, nabutan niya pa ako ng five hundred. So, ang swerte, ang ganda ng ating panimula, di ba? So, unang, ah, matagal tayo nakabiyahe, halos isang buwan din. First booking, ha, talaga namang panalo. So, maraming maraming salamat, Lord! Isang malaking malaking pasasalamat po ulit sa inyo. Thank you, thank you, Lord. At binigyan mo ako ng isang magandang unang booking. Dapat lagi lang tayong ah, ah, positive sa ating ginagawa para ang ating mga good energy ay magpasukan. Alright?